Nitong nakaraang araw nga ay naging laman ng usap-usapan ang celebrity couple na sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino. Ayon kasi sa source umano ni Cristy Fermin ay ilang buwan na daw hiwalay ang mga ito. Matatanda ang naging tikom at tahimik ang mga ito sa kanilang relasyon simula nang pumutok ang balitang magkasintahan na si Janine at Paulo. Hindi naman lingid sa karamihan na sadyang private para sa aktor na si Paulo Avelino ang kanyang mga nakaraang love life kahit pa sa pakikipaghiwalay nito. Ayon pa sa aming source ay third party umano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Dahil dito naging maingay ang pangalan ng ngayon ay leading lady ni Paulo Avelino sa isang serye ng A B S C B N na Linlang na si Kim Chiu. Ayon kasi sa balita madalas maispatan si Kim at Paulo off-cam na talaga namang sweet na sweet sa isa't isa. May isa ding uploader sa Facebook ang nakakita sa dalawa na magkasama sa isang train sa Milan, Italy kung saan makikitang magkasama ang mga ito na sila lang dalawa. Mas lumakas pa ang hinala ng netizens na si Kim Chiu nga ang ipinalit ni Paulo Avelino kay Janine Gutierrez nang sumabog ang balita na hiwalay na din si Kim at boyfriend nitong si Xian Lim. Matatandaan na patuloy na pinag-uusapan ang hiwalayan ni Kim at Xian dahil sa ilang buwan na din ang nakakalipas na hindi nakikita ang mga ito na magkasama at maging sa kanilang social media ay wala silang update patungkol sa kanilang dalawa. Madalas ding solo na makikita si Kim sa mga event na kanyang mga dinadaluhan, hindi na rin nakikita ang dalawa na magkasama sa mga bakasyon. Matapos din mapansin ng mga netizens na hindi na nila like ng bawat isa ang mga post nila sa social media. Hinala nga ng netizens ay matagal nang nagkakamabutihan si Kim at Paulo simula nang mag-umpisa ang kanilang hit serye na Linlang. Maraming fans naman ngayon ni Janine ang naaawa sa aktres dahil sa nangyari sa kanilang relasyon ni Paulo na talaga namang ikinakilig at ikinasiya ng kanilang fans noong pumutok ang balita na officially magjowa na ang mga ito. Samantala ngayong araw naman ay binasag na nga ni LOTLOT De Leon ang kanyang katahimikan hinggil sa isyu na kinakaharap ng kanyang anak na si Janine Gutierrez. Ayon umano kay Lotlot ay totoong nagkaroon ng relasyon si Janine at Paulo na tumagal din ng halos ilang taon, ngunit ngayon daw ay tinapos na ito ng dalawa. Alam umano ng ina ni Janine kung gaano kamahal ng kanyang anak si Paulo Avelino, ngunit sinayang lang umano ng aktor ang pagmamahal na ibinuhos ni Janine para rito. Sa usapin kung ano ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ay isa lang umano ang detalye na kaya niyang maibigay, ayon kay Lotlot. Yes, totoong third party ang dahilan, may iba, alam ko kahit hindi aminin sa akin ng diretsyo ni Janine ang totoo, ramdam ko bilang ina ang sakit na pinagdadaanan niya ngayon.
Sabi ko nga sa kanya na bata pa siya, marami pa siyang pagdadaanan na ganito, ang dapat niyang gawin ay muling bumangon kapag nadadapa siya. Kilala ko ang anak ko, malakas siyang babae, kaya ito ni Janine. Saad ng aktres.